Mason Lover.
No? Ano ito?
Mason Lover.
Mason, mason, son?
Mason, mason. Mason, mason lover.
Mga
Mga paikot.
Mga tumpok-tumpok.
Tumpok-tumpok. Kala ko Maria. Ay, Maria. Maria, asawa mo.
Ano nagdagan? Kinuha ito ng tubig?
Skilled mason mo?
Ha?
Ah, oo. Dagdagan ko. Tiyan mo kung sipat. Maria, skilled ang asawa mo?
May lapis ka?
Ako hindi.
Sige.
Maria, mason na po. Mason ang ano. Skilled ang asawa mo, ako hindi.
Ay, puta na. Butan to. Oh. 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 Na. Dito, dito, dito.
Yan na.
Oh. Kailan mo nga?
Ilan nakadraft niya? Ha? Ilan nakadraft niya? Tutusin ko nito. Palitan mo na yung mason mo. Late lang pumapasok.
Ha?
Late lang pumapasok.
Hindi, magsabi yan. Magsusundo sa anak.
Ah, sundo.
Ipaalam yan. Makapalit ka baga sa <laughs> para tayo may
Ha?
si iba nang magkupan yan, di tayo. Parehas-parehas lang tayo na. Si iba naman nag-hire niyan. Di wala ako.
Ayun, parang nakasipat na nata to.
Yan ang mga bato.
Parto ka! Panoorin mo ako dito!
Malinis yan. Ayos talaga.
Okay na.
Parto ka! Dito dito. Tingnan mo yung mga bato ko kung pwede na sa'yo.
Ayos na ayos, oh. Kita mo, oh.
Okay pa.
Para pag pumasok ako sa ng mason, alam mo na.
Parang ano eh, parang di gawa ng tao eh. Oh?
Wala pa.
Yan ang mga ano. Pwede, pwede.
Wala pa.
Ha? Hindi pwede pala. Ha? Tayong halo. Ganun lang yun. Para matuto ka, magsarili ka.
Tama yan. Tama yan. Isipan mo na yan.
Huwag kang tatawag ng ano, kayang-kaya yan.
Huwag kang titingin-tingin.
Oh, pakita ko sa inyo kung tama na sa inyong paningin yan. Oh, ha? Oh. Pwede na ba sa inyo yan? Oh.
Kita ka naman. May mason rin kami vlog. Eh. Test later pa.
Oh.
Para makita niyo.
Oo, ha? Okay, marami pong salamat. Tama na. At baka masyado kayong matutunan.